Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale episode ito, ano po? Magdidilig po tayo ng ating tanim na sibuyas. Oh, yan. Magandang umaga po sa ating lahat. Oh, yan. Ito po ang ating ano ngayon. Sa tuwing umaga, ito yung ating gagawin. Yung magdilig po. Oh. Buhay na po ang mga mas nauuna. Ngayon po, ang pagdidilig natin ay yung patubig system. Yung patubig kasi sasaboy-sabuyan. Oh. Naay pa. Gaya nga po nung sabi ko sa inyo, ang napatanim palaan dito sa ating ano ay forty, forty, forty-four kilo palaan po. Ay meron pa po ako doong natirang pananim. Oh, ilang plat pala ang bagay nagawaan. one, two, three, four. Baka po isang plat pa ang magagawa or dalawa. Time check po. seven twenty-eight po ng umaga. Pupuntahan po natin dun yung ano, yung duluhan po. At tayo magpapasakat ng tubig. Oh, yan na po yung ating pananim. Guro ay papat papaspasukan po muna natin bago natin barahan pala. Mm. Mm. Subok lang po tayo ng subok. Ito po pala ay may patubig dito. Yan oh. Kabilanan po yan. Ito po may tubig dito. May tubig din po doon. Pwede rin po tayo doon magpapasok ng galing irrigation. Parehas lang po naman ang galing irrigation. Oho. Yan oh. Pero ngayon narito yung mas malakas na ano, na parating po. Oh. Yan oh. Papapasukin lang ho natin na rin. Dito. Nahulog na pala ari oh. Nahulog na ho yung senyoreta oh. Galing dito oh. Ay, di na nga nabugnot oh. Hindi ko na rin hunalaan na rin. Mm. May merinda agad.
Babarahan po natin ari. Oh. Kakadumi. Maaga pa naman po kahit tayo naka ano. Kakadumi ating ano. Diretso na po ay. Yan po na may vitamins din po naman yung init ah. Para po lahat ng plat mapasukan. Hmm. Hintayin lang po natin lumaki yan. Eh. Gara. Dapat po ito'y basa. Tubig oh. Baak na yung iba, sobrang ano na. Saging po. Habang tayo papalakad na rin tubig oh. Baak. Yan, ang bilis lumaki. Oh.
Magja-jacket tayo ah. Napakabilis po ng tubig yan. Oh. Nandito agad eh. Patay nag-jacket muna. Oh. Oh. Tayo po'y magdidilig na. Babarahan po muna natin na rin. Kailangan po ang halaman ating liligawan. Oho, medyo kung tutuusin eh medyo may pagkaano rin yan. Hindi mo pagkaano yung ayaw niya ng maraming tubig. Oho, yan po ang gagawin natin ligaw. Ayaw din rin naman niya ng kaunti ang tubig. Kailangan lang natin sunodin siya. Para pagbawi niya sa atin, eh di yari. Magandang kapalit. Oho. Yun po ang ibig ko sabihin pagligaw. Hindi pwedeng yung gusto laan natin, ah, bayain na yung malakang tubig, bayain na yung maliit ang tubig. Minsan no, hindi nila gusto yung gayon. Aho. Kahit ikaw po naman siguro, ano, kahit sino sa atin, yung manliligaw, ay di siyempre ibibigay natin yung gusto. Oho. Saan pa? Magbabara tayo dito sa iba. Yan, taas po ng ating kama. At ma, ano po, para sa dating naman tag-ulan. O, ay di siya naman ang panalo pa rin yung ating halaman. Pangarap ko'y unti-unting natutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis paghihirap ko, kung sa dilim nahanap pag-asa na walang landas, kailanman darating ang bukas para sa akin. Malayo pa ang umaga.
Kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Kailan kaya tayo'y di naluluha? Ang aking pangarap ay unti. Yan, ang ganda po, basang-basa. Yan po, pagka mainit ang panahon, kahit siya basang-basa, oh, kaya ng katawan niya. Pero pag po yung galing sa ulan naman, tanggi din sila. Oh, pag yung lunod sa ulan. Kaya nga ako sabi sa inyo, ligawan ng ano niyan. Kahit po naman anong halaman, oh, ligawan ang mangyayari. Ang gara. Yan po lahat ay ating babasain. Oh, yan. Oh. Ito pa. Kabila pa. Yung pa, babarahan pa rin po natin yun. Baka ho itong ilalim ng ampalayahan, dalihin na rin natin ng ano, tanim ng sibuyas. Di hayaan na lang ho natin yung mga ampalaya na yan. Oh.
Maigi rin eh, makukuha pa rin ho tayo dyan pang gulay-gulay. Bale yan, ano po, patapon yan, patapon. Ngayon po naman, try natin na pagsalubungin yung tubig. Oh. Yan oh. Ito papunta dito ang lakad oh. Yan oh. Papagayon. Are, pabalik oh. Yan oh, nagsasalubong na ho. Oh. Nananalo pabalik na, papunta naman ulit sa tubig oh. Kasi nga ho, oh, yan. Papasok naman ang gagawin yan. Iipon lang yan ng tubig. Ganda po, napakaganda po ng sistema. Oh. Babarahan po natin na rin. Bumukas po pala oh. Oh, sabi hindi lumalaki. Bumukas. Oh. Ay. Babarahan natin ang sako. Bumukas. Mm. Babarahan natin na rin.
Yung po naman dulo, ayun po yung dinilig natin kanina. Atin hong aanuhin lahat, tatagpusin. Lahat po atin babasain. Yan, ito po ang delikado ay oh. Nakalagay sa chicken dung. Minsan ho ay mga ano, nakalagay po ba sa ipot ng manok yung pataba natin? Pag hindi ka masusi. Minsan po mga basag na bombilya, bubog, napapasama po. Kagaya ho nito oh. Kasama dun sa ano ng manok, pako. Oh. Abay talagang tayo ay titano na rin. Butit nakita ko ah. Yun ho minsan ang aming iniiwasan din pagka ano, yung pag, pag naglalagay po ba? Yan, kumbaga siguro nabasag yung mga bombilya, pumatak na doon sa baba, kasama sa ipot. Napapala nila na isa ako nadadala po dito sa ganitong taniman. Kakapangilabot tayo. Ang duhag ko pa man din sa turok. Huwag naman sana ba. Bale po, dilig na lahat oh. Yan, lahat po ay basang-basa na yan. Ngayon po na mapapatay na natin itong patubig. Papaigahan po naman. Hmm.
Yan, palabas na po yan. Oh. Palabas na. Yung pong kabila ating aanuhin din. Pupuntahan na. Yan. Sibuyas po ay ano, mataas din ang ano farm gate, pero bumababa din po naman. Parang ngayon po nagre-range nga ng ano, one hundred twenty. Ay di ano po, kumbaga kahit mataas ang presyo ng ating crops, narating din po yung pagkalugi dito. Uho. Di basta aaralin din lang uli natin ano. Yan, eh, eh yan, dulas. Oh. Papapasukan lahat natin sa drain. Oh. Ito, drainage din ito. Hmm. Tapon na po lahat yan. Ito naman, ito, papasok po ito ay. Kaya sana po naman na-describe ko na maganda yung sistema ng patubig natin, ano. Oo. Sana naman, ayun, papasok. Oh. Yan po ay papasok yan, yan po yung damo. Paparon yung lakad. Oh. Yan, paparon po ang lakad. Tatanggalan ko na po ng bar harang itong ano, pabalik na po uli ang mga yan. Ito pong papasok sa irrigation yan eh. Yan na ho, pabalik naman, no. Yun yung damo. Kita niyo po baga. Dinidescribe ko lang po baga. Oo. Nose in, nose out. Tawag po ba dun? Garbo, ah, mapipira na ulit oh.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Episode ito nga po ay ang pag ano natin ng pananim, pag uh, pataba at saka yung kanyang sistema. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.